Nakaraan ay napanood nyo ako na pinuntahan ko ang pinakaunang Jollibee, McDo at S M Mall sa Pilipinas. At nang dahil doon, marami ang nagtatanong sa akin ngayon.
Kuya Young Kiddo, saan naman matatagpuan ang pinakaunang seven eleven? Sa parte ba ng Luzon, Visayas o sa Mindanao?
Kung tatanungin nyo ako ngayon, hindi ko din alam. Sa sobrang daming seven eleven sa Pilipinas, di ko rin alam kung saan matatagpuan yun.
Huh? Pero dahil marami ang nagre-request sa akin na puntahan ko ang pinakaunang seven eleven sa Pilipinas, dun na ako napaisip, saan nga ba talaga matatagpuan ang pinakaunang seven eleven store sa Pilipinas?
Ito kaya yun? O ito? O baka ito?
Ayon sa aking na-research, ang pinakaunang seven eleven sa Pilipinas ay matatagpuan sa Kamias Road sa EDSA, Quezon City. Itinayo ito noong February twenty-nine, nineteen eighty-four.
At dahil forty-one years na itong nakatayo ngayon, ang pinakamalaking tanong dito ay bukas pa din kaya sila hanggang ngayon o sarado na din?
Kaya ngayong araw ay samahan nyo kaming hanapin ng pinakakauna-unahang seven eleven sa Pilipinas.
So mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa EDSA at base sa Google Map, ang pinakakauna-unahang seven eleven ay matatagpuan sa Kamias Road. Sa kabilang kalsada pala, doon yung Kamias Road sa kabilang kalsada. Tingnan natin kung nandun pa yung pinakakauna-unahang seven eleven sa Pilipinas. Tara!
Agad na kaming pumunta sa Kamias Road. Pagpunta pa lang namin sa kanto ay nakita na namin yung seven eleven. Pero hindi pa kami sigurado kung ayun ba talaga yung pinakaunang seven eleven sa Pilipinas. Kaya diniretso pa namin yung kahabaan ng Kamias Road para makita kung meron pa bang ibang seven eleven store.
So mga kaibigan, nandito kami ngayon sa kahabaan ng Kamias Road at meron kami nakita na seven eleven doon. Medyo luma na rin siyang tignan tol eh. At pinuntahan namin yung kahabaan ng Kamias Road at ayun lang yung seven eleven na nakita namin. So baka yun yung pinakakauna-unahang seven eleven sa Pilipinas, di ba? Bali nandun siya sa bungad. Tingnan natin kung ayun yung kauna-unahang seven eleven sa Pilipinas. Bago tayo magtungo sa exciting part ay bibigyan ko muna kayo ng trivia. Napaisip ka na din ba? Bakit nga ba tinawag na seven eleven ng seven eleven?
Noong nineteen twenty-seven, ang tawag sa store na ito ay Totem Store. Ang store na ito ay nagsimula sa United States na kung saan nagbebenta lang sila ng yelo para ma-preserve yung pagkain. At di kalaunan ay naging convenience store na ito. At noong nineteen forty-six ay dito na nila napagpasyahan na pangalanan itong seven eleven.
Pero bakit sa sobrang daming pwedeng ipangalan? Bakit seven eleven ang napili nila?
Noong year nineties kasi, lahat ng store ay maagang nagsasara. Kaya ang ginawa ng seven eleven ay nagbubukas sila ng seven A M ng umaga hanggang eleven P M ng gabi, araw-araw. Kaya tinangkilik ito ng mga tao. Pero di kalaunan, ang seven A M to eleven P M lang na seven eleven store ay naging twenty-four hours open na. Dahilan kung bakit sila ang naging number one leading convenience store sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, meron ng mahigit four thousand one hundred seven eleven store sa Pilipinas. Balik na tayo sa video.
Agad na kaming bumalik sa nakita naming seven eleven store para makita natin kung ayun nga ba talaga ang pinakaunang seven eleven sa Pilipinas. Nagtanong kami sa tao dito kung ito nga ba ang pinakaunang seven eleven sa Pilipinas. Ayon sa napagtanungan namin ay matagal na daw nakatayo ang seven eleven na ito. At ito lang daw ang bukod tanging seven eleven na nakatayo sa Kamias Road, EDSA, Quezon City. Kaya sigurado na kaming ito nga ang kauna-unahang seven eleven sa Pilipinas.
Ngayon ay nandito tayo sa pinakakauna-unahang seven eleven sa Pilipinas. Itinayo ito noong February twenty-nine, nineteen eighty-four. Hanggang ngayon two thousand twenty-five ay nandito pa din ang kauna-unahang seven eleven at halatang na-maintain. Kaya ngayon tingnan natin, pasukin natin yung loob, tingnan natin kung ano mga meron sa loob dito.
Pumasok na agad kami sa loob ng pinakaunang seven eleven sa Pilipinas. Pagpasok namin ay nagulat kami dahil malawak yung loob. Parang mini grocery na din. Dahil nandito na kami sa loob ng first ever seven eleven ay dito na din namin napagpasyahan na kumain para ma-experience din namin.
Ano masasabi mo nandito tayo sa pinakakauna-unahang seven eleven?
Kakaiba tong seven eleven ito kasi parang ano siya, grocery, ang lawak eh. Di katulad ng ibang seven eleven, talagang maliit lang, ito malawak.
Oo, totoo yun. Malawak talaga. Parang mas maganda pa nga to sa mga modernong seven eleven eh.
Dahil gutom na din kami ay in-enjoy na lang muna namin yung pagkain namin dito sa pinakaunang seven eleven sa Pilipinas.
So yung mga kaibigan, kakatapos lang namin kumain dito sa pinakakauna-unahan seven eleven sa Pilipinas. Na-amaze lang ako kasi, di ba, pinakakauna-unahan seven eleven sa Pilipinas pero hanggang ngayon na-maintain ng maayos. Biruin mo, nineteen eighty-four to itinayo, eh, tapos two thousand twenty-five na ngayon. Na-maintain pa rin ng maayos. Kaya nakaka-amaze lang talaga kung paano nila na-maintain ng ganun to. Napakalupit. Pag nandito ka, para ka magugoosebumps na di mo maakalain na puta, ito pala yung kauna-unahang seven eleven. Di ba? Biruin mo, ang dami-dami seven eleven sa Pilipinas. Pero ito pala yung pinakakauna-unahan, di ba?
Dito na natatapos ang video. Base sa naging experience namin ay sobra kami namangha dahil kahit sobrang tagal na nitong nakatayo ay sobrang ganda pa din nito at talaga namang na-maintain nila ng maayos. Sobrang naging memorable ito sa amin dahil nakapunta pa kami at nakakain sa pinakaunang seven eleven sa Pilipinas.
Kung nakaabot ka sa dulo ng video na ito, baka naman tol, isubscribe mo na ako. Dahil meron tayong goal ngayong taon na umabot na one hundred thousand subscribers. At pag mangyari yon, mamimigay ako ng dalawang iPhone X R sa lucky subscribers natin. Dalawang subscribers ang mananalo ng iPhone X R. Kaya kung gusto mo din ng iPhone, ano pang inaantay mo? Mag-subscribe ka na tol, baka isa ka sa mapili ko.